Ito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Tiniyak ng Malacanang na maipatutupad ng Administrasyong Marcos ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas sa buong bansa. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, pinag-aaralan ng gobyerno kung paano popondohan at ilalatag ang logistics para maipatupad ang programa sa buong Pilipinas. Plano anya ng gobyerno na maipatupad ito hanggang matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa twenty twenty-eight kahit na walang tulong mula sa mga lokal na pamahalaan. Tiwala naman si Castro na mabibigyan ng programa ng tamang pag-aaral at tamang budget. Magsisimula ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilo ng bigas sa Visayas sa susunod na linggo. Makakabili ang bawat kabayan ng hanggang sampung kilong bigas kada linggo o hanggang apatnapung kilo kada buwan. Suportado naman ng Commission on Elections ang bentahan ng twenty pesos kada kilong bigas lalo na sa Cebu. Bago ito, sinabi ng Department of Agriculture na makikipagtulungan sila sa L G U ng Cebu sa pagsisimula ng programa. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, wala silang problema rito dahil ang makikinabang nito ay mga residente. Pero babala ni Garcia, wala dapat kandidatong umaaligid sa bentahan ng murang bigas dahil maituturing ito ng vote buying. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Department of Transportation at tiyakin ang proteksyon ng mga mananakay mula sa mga abusadong driver ng pampasaherong sasakyan. Kasunod ito ng paglabas ng Land Transportation Office ng Show Cause Order laban sa mga may-ari na mahigit isang libot isang daang sasakyan na bumagsak sa roadworthiness inspection. Mahigit anim na raang drivers din ang sinuspinde ng L T O. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, halos anim na raan sa mga sinuspindeng drivers ang sangkot sa mga banggaan sa kalsada na nauwi sa pinsala o kamatayan. Halos isang daang driver naman ang nagpositibo sa iligal na droga. Samantala, suportado ni Castro ang panukala na huwag basta ikulong ang isang driver na maingat na nagmamaneho at nagsagawa ng defensive driving bago nasangkot sa aksidente. Matatanda ang iniutos ni D O T R Secretary Vince Dizon ang pagbuo ng Special Task Force na magsusuri sa mga panuntunan sa road safety policies para maiwasan ang aksidente sa daan. Sa Global Status Report on Road Safety ng World Health Organization noong twenty eighteen, nasa labindalawang tao sa bawat isang daang libong populasyon sa Pilipinas ang namamatay sa aksidente sa kalsada. Mas mataas ito kumpara sa mahigit siyam kada isang daang libo na namamatay sa aksidente sa Europa.
Pursigido naman ang mga bansang miyembro ng ASEAN at ng China na tapusin ang Code of Conduct sa South China Sea sa taong twenty twenty-six. Sa isang panayam sa Maritime Security Forum sa Manila kanina, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na politically committed ang ASEAN at China na magkaroon na ng C O C sa susunod na taon. Nilinaw naman ni Manalo na marami pang isyu sa C O C na kailangang pagkasunduan ng lahat ng kalahok na bansa tulad ng lawak ng sakop ng code at ang relasyon nito sa mga idineklarang prinsipyo sa South China Sea noong two thousand two. Halimbawa nito ang relasyon ng C O C sa Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea na pinirmahan noong two thousand two. Pinag-uusapan ang pagbubuo ng C O C simula noong twenty eighteen para gamiting panuntunan sa pagpapanatili ng kapayapaan sa South China Sea na pinag-aagawan ng ilang bansa kabilang na ang Pilipinas at China. Nanawagan ang isang opisyal ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na maghinay-hinay sa pagkampanya kay Cardinal Luis Antonio Tagle bilang kahalili ng pumanaw na si Pope Francis. Ayon kay Father Jerome Secillano, C B C P Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary, tanging ang Papal Conclave ang lugar para pagdesisyonan kung sino ang susunod na Santo Papa. Mahalaga niya para sa mga cardinal elector na manatiling malaya at uh, independyente sa kanilang pagboto. Kaya naman maling ikampanya ng publiko si Tagle bilang susunod na Santo Papa dahil aakalain na naimpluwensyahan ang conclave sakaling mahalal nga siya. Sina Tagle na miyembro ng Roman Curia sa Vatican, C B C P President Bishop Pablo Virgilio Cardinal David at Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang tatlo sa isandaan at tatlumput limang kasapi sa conclave na gaganapin pagkatapos ng paglilibing kay Pope Francis. Sa Britanya, nangunguna sina Cardinal Tagle at Vatican Secretary of State Pietro Parolin sa mga isinusulong na kandidatong papalit kay Pope Francis. Ayon sa mga British bookmaker, thirty-five porsyento ang sang-ayon sa Italianong si Parolin habang twenty-five porsyento naman ang kay Tagle. Kabilang din sa mga paborito ang Hungarian na si Peter Erdo, si Jose Tolentino ng Portugal, mga kapwa Italianong sina Matteo Zuppi at Pier Battista Pizzaballa at mga Afrikanong sina Fridolin Ambongo Besungu, Peter Turkson at Robert Sarah.
Sa balitang kalakalan naman, inaprubahan ng National Economic Development Authority Board ang pagpapalakas sa food stamp program kontra kagutuman ng gobyerno. Inaprubahan ng NEDA Board sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Refuel Project o Reducing Food Insecurity and Undernutrition with Electronic Vouchers. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ito ay pagpapalawak sa Walang Gutom Program na binuo bilang tugon sa kakulangan sa pagkain at nutrisyon. Sa pitong daan at limampung libong kababayang kulang sa pagkain ang makikinabang sa proyekto. Giit ni Balisacan, layunin ng proyekto na mabilis na mapadalhan ng mga food voucher ang mga pamilyang nangangailangan at nakakaranas ng kagutuman at nutrisyon, lalo na sa gitna ng mga sakuna at epekto ng climate change. Sa ibang balita, pumapangalawa ang Pilipinas sa pinakamalaking benepisyaryo ng loan at grant mula sa Asian Development Bank at mga partners nito noong twenty twenty-four. Umabot sa two point three billion dollars ang financing commitments ng Pilipinas noong nakaraang taon. Nangunguna naman sa listahan ng A D B ang India na nakatanggap ng four point nine billion dollars. Nakatanggap ang Pilipinas ng eleven point eight million dollars bilang technical assistance. Umabot naman sa kabuuang thirty-nine point two billion dollars ang nakuhang financing ng Pilipinas sa A D B at mga partner ng bangko. Ayon sa A D B, malaking bahagi ng suportang ibinigay sa Pilipinas ay ginastos sa mga malalaking infrastructure projects sa bansa. Kabilang sa mga pinagkagastusan ng bansa sa tulong ng A D B ang Public-Private Partnership Project para sa modernisasyon ng Ninoy Aquino International Airport, pagtatayo ng Laguna Lakeshore Road Network Project at mga inisyatibo laban sa climate change. Bukod sa Pilipinas, lumago rin ang ekonomiya ng Indonesia at Malaysia dahil sa paggastos sa infrastruktura. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Willard Barcelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.